Follow up lang, paano po natin sinisiguro na wala po talagang panggigipit na mangyayari sa mga sangkot dito po sa flood control project sa harap po ng investigasyon?
Alam naman natin kung ano ang nais ng Pangulo. Um, makasuhan ang dapat makasuhan, mapanagot ang dapat na mapanagot. At uh, ipag-uutos pa rin ng Pangulo na dapat na seryosohin ito, lalo na ng mga P N P, para ma- maiwasan kung anumang krimen ang maidudulot nito kaugnay sa pag-iimbestiga sa flood control projects.
Follow-up question, uh, Tristan Nodalo, Newswatch Plus.
Ay, Usec, follow up lang po sa usapin ng mga contractor. Sa social media po, um, lumalabas na rin yung mga kamag-anak, yung mga anak ng mga contractor di umano and flaunting uh, luxurious lifestyle na yung mga netizen po talaga eh, ine-expose sila. Siguro po while the intention of naming the top contractors ay para mabigyan ng idea yung publiko, for some, naging way din po ito to trace.